Buhay na buhay ang bayanihan sa probinsya ng Masbate na isa sa napuruhan sa pananalasa ng Bagyong Opong. Mabilis na naabot ng tulong ang malalayong isla sa pamamagitan na rin ng mga lokal na pamahalaan na sumuporta para sa agarang pagbangon ng probinsya. Si Patrick De Jesus sa detalye.
Nakarating na ang mga air asset ng Armed Forces of the Philippines sa iba't ibang bahagi ng Masbate para ihatid ang dagdag na relief items. Naabot na rin ng tulong ang Zapatos at Jintotolo Island sa munisipalidad ng Balud na sinalanta ng Bagyong Opong. Sumuporta na ang iba pang L G U sa Bicol Region gaya ng Camarines Sur sa nagpapatuloy na response operations sa Masbate.
Uh, nakita po natin dito uh, yung bayanihan in action. Uh, nangyayari po ngayon dito sa Mas Masbate. Uh, lahat po ng uh, agencies, halot, uh, lahat ng agencies ng ating uh, national government at uh, uh, yung ating mga provincial government ay tumulong na din. At yung meron pa tayong ini-expect na mga uh, non-government organizations na tutulong din lahat sa atin dito.
Um, dito po sa amin, we have one hundred twenty-five personnel po. Composite team po ito from P D R M C A member agencies, iba-ibang agencies. First po is for the debris clearing. Meron po tayong team, meron po tayong from, uh, medical. Sa medical po, meron po tayo ditong mga medical van, uh, meron po tayong dental van and other services po na pwedeng makatulong. And meron din po tayo ditong C C C M, meron po kaming dalang mga tent, meron po kaming dalang wash, um, through, meron po kaming Veragon na air to water. So kung kakailangan po ng mga tubig, and meron po kaming lorry truck dito. And meron din po kaming kitchen.
Nagpatupad na rin ng calibrated medical response sa Masbate at ipinadala ang dagdag na health professionals at kinakailangang gamot.
Nakita ko po yung uh, load ng kanilang pasyente uh, at yung kanilang mga doktor ay kailangan pong i-unburden, alalayan kahit papaano kasi oh, nandun na rin yung uh, sitwasyon na sila din ay biktima at mga kailangan din nilang asikasuhin yung mga personal nilang kailangan ayusin. Kaya ho, nagbaba na kami ng mga doktor to augment yung uh, doctors po nila.
Kinilala rin ng Armed Forces of the Philippines ang pagtulong ng mga reservist sa mga lugar na sinalanta ng magkakasunod na bagyo.
More than the Armed Forces of the Philippines, nandyan po yung ating mga force multipliers. So katuwang po natin dyan ang mga reserve forces po natin na mas okay po yun kasi, sir, no?
Opo. Mhm.
Kasi nandoon na sila sa area. And uh, alam na alam na din po nila ito talagang uh, kani-kanilang uh, sariling mga ano po, no?
Yes.
Kumbaga hometown po talaga nila to eh. Kaya uh, ang bilis po ng response natin kapag ganyan.
Samantala, umakyat na sa dalawampu't pito ang naiulat na patay dahil sa mga bagyong Mirasol, Nando, Opong, gayon din ang hanging habagat. Labing-anim naman ang nawawala at tatlumpu't tatlo ang nasugatan. Patrick De Jesus para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.